Binagoongang boneless bangus. Hello guys! So ito yung full video ng niluto kong binagoongang boneless bangus. Ayun siya guys. Inaantok ako. Pero kailangan ko mag voice over. <laughs> Ayun siya guys. Sarap. Maanghang yan siya. Kaya mapaparami na naman yung kain ko. Maanghang talaga nagpaparami sa kanin. <laughs> So, ayan siya guys. Nalinis ko na yan. Binabad ko sa asin at saka magic sarap. Kasi mamaya piprituhin ko siya. Ayan yung aking talong. Fresh yan siya guys. Ayan. Piprituhin din natin yan. Tapos ito yung aking gagamitin. Sibuyas, bawang, luya, kamatis. Ayan siya guys. Tapos itong alamang malinis na yan. Tapos siling, labuyo at saka siling green. So prituhin ko muna yung talong guys ha. Ayan siya. Tapos yung alamang, ayan. Tapos, tapos yung talong, ayan, pinirito ko na nga yung isda. Huwag masyadong i-crunchy guys ha. Tapos habang nagpiprito, magpapainit ako para igisa ko yung uh, alamang na hipon. Ayan siya guys. Gisa-gisa lang. Tapos lagyan natin ng suka. Tapos after ng suka, takpan muna natin. Huwag muna nating haluin. Tapos after nyan, one minute, lagyan na natin ng paminta. Timpla na natin asukal, asin. Tapos ayan na yung pinirito ko guys. Ayan, ilalagay ko na siya mamaya dun sa aking ginisang bagoong na alamang. Ayan na siya guys. Luto na. Thank you.